Back to my channel, Asul na Ulap, at kung hindi ka pa po nakakasubscribe sa channel ko, please subscribe my channel and then pakihit na rin po ng bell notification para ma-notify po kayo sa mga latest at mainit-init na kaganapan dito lang po sa Batang Quiapo. Dahil sa buong akala ng pangkat nila Edwin ay napatay na nila si Ramon, kaya naman tuwang-tuwa ang pangkat nila. Ipinamudmod na ni Angkong ang mga droga na gusto niyang ipabenta sa Quiapo at umalis na nga sila Edwin at nakipagkita si Edwin sa kanyang mga magulang at binigay yung mga droga na pinapabenta nila dahil naging negosyo na rin ng magulang ni Edwin ang droga. At sinabi ni Edwin sa kanyang mga magulang na napatay nila si Ramon. Ang buong akala nila ay napatay nila si Ramon. Kaya naman nag-alala din ang mga magulang ni Edwin na sila Marsing dahil alam nila kapag patay na si Ramon ay hindi nila makikita ang kanilang anak na si Mokang. Kaya naman alalang-alala sila. Pero nangako si Edwin na siya na daw ang bahalang maghanap kay Mokang. Hindi nila alam na matagal nang namatay si Mokang at inilibing mismo ni Tanggol ang katawan ni Mokang. Kaya naman ang mag-asawa ay sobrang pag-aalala pero pinanghawakan na rin nila ang sinabi ni Edwin na si Edwin na ang bahalang maghanap kay Mokang. Sa bahay naman nila Rigor, naglilinis ng kwarto nila si Camille dahil hindi naman siya sinamahan ni David sa pagpapacheck up kaya naisipan niyang linisan na lang yung kwarto. Nang sa hindi sinasadyang nakita niya yung invitation ng kasal ni David at ni Catherine. Kaya naman gulat na gulat ngayon si Camille at gusto na niyang malaman ang buong katotohanan. Kitang-kita sa mukha ni Camille na talagang takang-taka siya kung sino ang babaeng nasa litrato kasama si David. Sa pwesto naman nila Marites, nakita niya ang mag-asawang Marsing kaya isinoli niya yung perang inutang niya. Pero hindi ito tinanggap ni Marsing dahil kulang pa daw ito ng interes. Kulang ng 10,000. Sinabi naman ni Marites na ilang araw lang daw naman sa kanya yung pera kaya baka maaaring hindi na ito magbigay ng interes. Sinabi ni Marsing na hindi daw ito uubra dahil pumirma si Marites ng kasunduan. At kapag hindi daw nakapagbigay si Marites sa tamang oras ay tutubuan pa niya ng 40% yung hiniram ni Marites at tutunawin na daw yung singsing na ginawang collateral ni Marites. Kaya naman yan, sobrang problemado si Marites sa ginawa sa kanyang panggigipit ng mag-asawang Marsing. So ayan po ang latest na kaganapan dito lang po sa Batang Quiapo.